There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to hold me.
Okay. What's up, brothers? Ito kami. Mangangawil kami, mga brothers. Ano, mga brothers? Eh! <laughs> Koy, ano ba hulihin mo doon, Koy? Ha? Ano hulihin mo doon? Mangangawil tayo, di ba?
Bahala ka dyan.
What's up, mga brothers? Dito kami ngayon pala sa Aran. Ano ba gagawin doon?
Dito ang gagawin natin, manginas tayo, mangangawil. Tapos may cottage kami rito at mag-overnight kami. And then, wish ko lang sana makakuha pa kami ng maraming shells dito. Sabi nila marami raw shells. Ito yung cottage namin, oh. Tutulog namin mamaya. Di ba?
Ito nga pala yung may-ari.
Yung may-ari na kulay blue.
Apo, siya po yung may-ari. Siya po yung caretaker dito.
Yan ang tagapagmana ng lupaing Echevarria.
<laughs> Yan guys, mga kasama namin yan. Yan, mga yan. What's up, brothers? Yun, mangangawil kami ngayon. At tignan namin kung anong pwede makuha. Tignan namin kung anong pwede makuha.
Yan ang isang Wilkins.
2 hours later.
Gulay. Patanggal. Taba. <laughs> Dito lang tayo mag
Yun mga brothers, no? So yun. Nag-ikot-ikot na naman kami.
Tambay muna, tanggal stress.
Magpatanggal stress. Masyado na kami na stress eh.
Kasi masyado na nakakaubos.
Kaya ito, gala-gala muna kami.
Kung gusto nyo dito, pumunta lang kayo. Daming gulay dito, sitaw. Makita mo pa si Bataw, si Batani.
So yun, mga brothers, magsasayang muna kami mga brothers.
Mamaya pa eh, wala nang araw.
Ano ginagawa nyo?
Mga taong gubat.
What's up guys? Ang ginagawa natin?
Nag-ano kami ng shells.
What's up mga brother? Ito mga brother, oh. Ito niyo. Ito mga brother, oh. Nakita niyo ito mga brother. Nakita niyo yan? Yan.
Ano tawag yan?
Ito mga brother, oh.
May suka. Ito. Kunin mo kawa mo plato sa maliit.
Anong kaguluhan? Anong kaguluhan to?
Oo.
Diyan, pakita mo dyan. Pakita mo sa camera dyan.
Ayan guys. Ayan o.
Natokan mo?
<laughs>
Uy. Lami kayo.
Malaki sa gitna, ano?
Kanina, kala ko ba iuwi ito? Oh, nakatikim lang ng isa. Tuloy-tuloy na. Mahirap sa akin.
Marami pa rin dun.
Ha? Ah, dito yan.
Yes, suka ya. Lagyan mo yan.
Hindi, may bato lang. Naglagay na lang tayo doon.
Ano pa naman?
Ha?
Ano ko yung dalawa?
Ah!
Kaya yung panguyop natin dyan. Panguyop. Magbalaw-balaw.
Banlaw na kayo kasi walang tubig ano dito sa tabang. Yun mga brothers, inabutan kami ng subasko.
Ba't subasko pala ko yun?
Shoutout ka naman dyan.
Subasko yung ano?
Balaw na tayo kasi ex. Ito na ang oras sa pagkakataon. Lex. Oh, yan.
There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to